Alam niyo ba, pag gumamit kayo nitong Peach Ceramide Peeling Gel, ay gaganda lalo yung skin nyo. Dahil kung hindi pa, ito yung benefits niya. Number one, exfoliation.
Wow.
Meaning, tinatanggal niya yung dead skin nyo na nagre-reveal ng fresher and smoother skin nyo. Pangalawa, ini-improve niya yung skin texture nyo na nagre-result ng finer and even more complexion. Pangatlo, ini-improve niya yung absorption na nakakatulong para sa iba nyong skincare. Mas gumaganda yung pag-absorb ng balat nyo, kaya okay na okay siya. Pang-apat, pre-prevent niya yung breakout. Kasi nga, yun yung nagko-cause ng clogged pores. Last but not the least, nag-brighten yung skin nyo. So, it can be lead to more luminous and more radiant complexion. So, alam niyo na, subukan niyo na tong Peach Ceramide Peeling Gel. 99 pesos lang dito sa U House of Tokyo. Ito yung page. Mag-message na kayo and mag-mine na kayo habang meron pa. On hand to ngayon. And kung saan kayo mag-PM sa personal Facebook ko, 150 pesos siya. O, alam niyo na kung saan kayo. Ariga thanks. Have a nice day. Bye-bye!